Isa pong mapagpalang pagbati ang aking ipinapahatid sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay mailayo kayo sa anumang kapahamakan at mailayo na rin po kayo sa mga sakit. Ayan, at bagkos ay ang swerte ay darating na po sa inyo. Ganoon naman po yan at ang lagi ko po sinasabi rito, yun pong mag-subscribe dito sa VERANA Live Studio TV ay suswertehin. Subalit kapag ka pinanood at hindi nag-subscribe, lalo na po itong mga bashers ko, abay mamalasin yan. Tandaan po ninyo yan. Tapos plus nag-bash ka pa, ay lalong doble-doble ang kamalasan mo. Ayan. At siyempre dito sa mga politikong mga kawatan, eh isa lang naman po yung sinasabi ko rito. Mangisay na lang kayong lahat at magsabay-sabay na kayong mamatay. Ayan. Kita nyo naman po yan. At anyway, sinabi ko po kahapon na sa last video ko, ay sa linggo na po ako magbubunot sa timba. Ayan, at pero dahil sa medyo hindi naman ako pagod ngayon, ay wag po kayong umalis at bubunot po ulit tayo ng dalawa. Ganon lamang po yun, makakapagsabi ako na halimbawa ganon, linggo na lang, pero kasi nga po, napapagod din po kasi ako. So ngayon, ibig sabihin wala po sa oras kung kailan lang po tayo magbubunot at ayaw ko po mapalyahan kung ako lang po masusunod. Ayaw ko pong mapalyahan dahil kahit papaano ay makatulong tayo kahit papaano. Kahit ba pabarya-barya lang yung 10,000 na yan ay malaki na rin pong tulong yan. At natatandaan niyo pa, sigurado pong tandang-tanda niyo itong taong ito. Itong nagmura dito sa mga Iglesia ni Cristo at lalong higit na minura niya itong ating pamunuan ng Iglesia ni Cristo na walang iba kundi ang ating kapatid na Eduardo Manalo. Ayan po ito si ano to? Si Epifanio Gago Labrador. Yan. Yan po yan. Tandang-tanda niyo naman po siguro yan. At base po dito sa mga vlogger na ating mga napanood, may mga vlogger po, ako, actually doon lang po ako kumuha ng idea at i-relay ko lang po sa inyo na ito pong si Epifanio Labrador ay tinaga sa loob mismo ng kanyang bahay. Ayan, at ayon po yan sa mga ibang mga vlogger na atin din pong napanood. So doon lang din po ako kumuha ng idea. So, ang bilis ng karma, no? Epifanio Gago Labrador. Yan. At wala namang pong sinabi kung yan ay patay na, pero Kung ang braso niyan ang ipinanangga niya sa taga, aba, eh, kayo na po ang mag-imagine niyan kung anong nangyari sa braso niyan. Pinasok daw po eh sa loob mismo ng kanyang bahay at doon daw po tinaga. So, tama lang sa iyo yan. Dahil pagka ako pa nga nakachimpo sa iyo, hindi lang kita tatagain. Isasalang kita doon sa grinding machine ko rito para durog na durog ka. At para pagkatapos ng madurog, ipapakain kita rito sa mga alaga kong buaya dito sa basement ko. Ayan. So, maswerte ka at iba yung nakachimpo sa iyo. At minsan, kung tayo ay nagsasalita, kailangan natin panindigan yung ating sinasabi. Kagaya ng sinasabi ko rito na naghahamon ako rito ng mga politiko mga kawatan, ay paninindigan ko po yan. At papaano kung hindi maghamon dito sa mga animal na mga politiko mga kawatan na ito, tingnan niyo naman yung mga hiring dyan. Di ba? Naghahamon pa ito si Barbero nang dalhin daw ni Grijaldo yung kanyang kakampi doon at doon daw sila magyabang. Putang ina niyo lahat dyan. Matagal na ako naghahamon dito sa inyo. Sa Luneta tayo. Huwag dyan sa loob ng Kongreso. Sa Luneta tayo na magkaalaman tayo. Yun lang ang masabi ko sa inyo. Para magkaalaman din tayo kung saan ang tapang ninyo. At sisiguraduhin ko sa inyo, burit-burit yung mga igit-igit kayo. Magkaigit-igit kayo sa akin. Tandaan ninyo yan. Sige nga, tanggapin niyo itong hamon ko. Sa Luneta, hindi dyan sa Kongreso ha. At kailangan magkabit kadena tayo. Sa baywang, nakakandado yan. Ibig sabihin, matira yung tatayo, yung buhay. At sisiguraduhin kayo kahit gaano kayo karami, hahapay kayo sa akin in 10 seconds. Yan yun. Pero ito si Labrador na gonggong, kung ano-ano mga sinasabi, hindi pala niya kayang panindigan, hindi pala niya kayang protektahan yung kanyang sarili. At napasok, pinasok sa kanyang loob ng bahay at pinagtataga. Ay, sa akin hindi mangyayari yan. Dahil dito pa lang, ha, 1 kilometro pa lang yan, bago kayo makapasok dito sa akin, ha, siguradong rat-rat na kayo doon. Doon pa lang sa puno nito. Ha, ay wala naman kayong ibang daanan eh, ito lang. Ha, yan ang sinasabi ko sa inyo. Ganon dapat, pagka ikaw ay nagyabang, kagaya ko, ay kailangan panindigan mo yan. Oh. 1 kilometro yan mula dito sa pwesto ko. Ha? Doon pa lang sa puno. Pagka ikaw ay pupunta rito sa akin, wala namang iba. Wala kang ibang pupuntahan, diyan pa lang. Durog-durog na yung kaluluwa mo.
Huwag ako. Masasabi ko ba rito na pagka nakita ko itong mga kawatan na ito, dudurugin ko talaga mga ulo nito mga ito. Kayo ang pahirap sa bayan. Napakarami nitong mga kababayan nating walang masaing. Paulit-ulit ko sinasabi yan sa inyo. Pero nasaan kayo? Tuloy pa rin ang pagnanakaw ninyo, mga buwakan ng ina nyo. Buisit kayo. Kayo ang piste ng lipunan. Kayo ang piste dito sa mga kababayan kong mga mahihirap. Para sabihin ko sa inyo. Well, gusto ko lamang pong liwanagin dito. Ang pinanggigigilan ko po rito yung mga kawatan ng mga politiko. Tandaan po ninyo yan. At hindi ko tatantanan yan. Oras na mangampanya sila rito sa akin. Dito sa amin. Either uuwi sila dyan sa Manila na nakakahon or wala ng ulo yung mga yan. Sos. Ganon-ganon lang kayo magbayad sa areglo na $3.5 million. Samantalang napakarami nating mga kababayan ang walang makain. Buwisit kayo. Magkano na naman ang inutang para dito sa budget ng 2025? 6 trillion. Hindi billion ha, trillion. Imagine mo yan. Pero, ni isa na project wala pang nagagawa. Mayroon dito. Bukas nga, ituturo ko kayo rito. Doon, ito yung mga nahuli na naging project ito ni President Duterte. Ituturo ko rin kayo doon sa kasama nitong project ito na kung saan ay tapos na tapos. Tapos ito yung naiwan ni President Duterte na kung tutuusin ay parang 3 kilometro lang yata po ito. Pero ito nakatiwangwang dito. Hindi man lang maituloy. O yung kwan diyan. Yung ano yan? Yung tawag dito, yung sa ilalim, dumadaan, na project din po yun ni President Duterte na nasimula na po yan eh. Anong tawag dyan? Underground passage. May tawag dyan eh. Sa ilalim, kaya sa ilalim ka ng lupa dadaan, underground ka. Oh. Nasimula ni President Duterte yan na malaki na nasimula dyan, hindi man lang itinutuloy. Pero, Ang utang natin, utang ng ina ninyo, ang utang ng Pilipinas, mahihilo, maging 10 lahi ng inyong kaapu-apuhan nagbabayad pa dahil dito sa mga hunghang ng mga politikong mga kawatan na ito. Kaya tama ba yung mga sinasabi ko rito na dapat ito mga lipulin ng mga kawatan na ito? Dapat ito itumba na lahat itong mga kawatan na ito. Well, nasa batas pa rin po yan na bawal ilagay sa palad mo or kamay mo ang paghiganti or ilagay sa kamay mo ang batas. Pero, aantayin pa ba natin? Wala nga eh, wala nga nakikita na ng mga otoridad yan. Mga rampant na nakawan dito sa gobyernong ito, mayroon bang hinuhuli? Wala. Mayroon bang kinakasuhan? Wala. So anong gagawin natin? Adi tayo na ang gagawa ng para malipol na itong mga hayop na ito. Batas, batas. Hindi, hindi na nga nila kinikilala ang batas eh. Sila mismo ang gumagawa ng batas eh. Oh. Sila rin ang bumabali ng batas. Tingnan mo, tawag dito, napakasagrado yang bawal ang mag-adik ka, bawal ang magpakalat ka ng mga shabu na yan. Pero ano? Anong sinasabi nitong mga mismong otoridad na nagsasabi? Hindi masasamang tao yung mga nagtutulak ng droga. At itong sinasabi mismo ng hepe ninyo na itong bullshit na bugok na ito. Ano sinasabi? Okay lang na magdroga dahil pangpa-extend ng oras. Anong klaseng katwiran mayroon ka? Buang ka. Nako. Basta ngayon ayoko muna magsalita rito. Pero halos mapuno na po yung aking notebook ng mga listahan pag nagkaroon ng pagkakataon. Ang pinaninindigan ko rito at sigurado ako sa sarili ko, yung mabubuting tao maliligtas. At yung mga kawatan, Masusunog sa impyerno. At sino ang gagawa niyan? Sino ang impyerno? Ako ang impyerno ninyo. <clears throat> Sabi ko nga eh, gagawa ako rito. Once na nagkaroon na ako ng pagkakataon, gagawa ako bawat isang probinsya ng mega, yung malaking, tawag nito, yung sunugan ng tao. Ano yung cremation? Bawat probinsya, magtatayo ako ng mega cremation facilities. Ako ang impyerno ninyo. Tandaan ninyo yan. Buisit kayo. Kadami ng mga gutom nating mga kababayan, hindi na kayo naawa niyan. Para sa akin, yung mga ginagawa ninyong yan, nakapakasarap para sa akin. Yung dito pa lang sa lupa ay susunugin ko na kayo. Bago pa lang kayo makarating sa impyerno, sunog na kayo. Nakakagigil. Ano yan? May narinig ba kayo na thousand or million ang pinag-uusapan? Wala po kayong maririnig ngayon sa gobyernong ito. Ang maririnig po ninyo dito, either billion or trillion. Wala po kayong maririnig na thousand or million. Puro billion at trillion. Saan pa pupulutin itong mga kababayan natin kung ganyan? Imagine ninyo, mga buwisit na to. Kagaya lang dyan ito sa mga kwan ito. Isipin nyo ha, doon po sa hindi pa hindi pa ninyo naiintindihan. Alam ko marami sa inyo nakakaintindi nito. Hindi po ba lahat itong Kongreso at saka Senado, hindi po ba dapat yan ay gumagawa lang sila ng batas? At dapat yan ay suswelduhan lang natin itong mga unggoy na ito. Kasi sila ang tagagawa ng batas natin. Pero ano nga, anong nangyayari ngayon? Ha? Mayroong bibigyan ng 100 million project. Imagine niyo, ilan yung congressman na yan na bibigyan ng 100 million, 200 million na project? Sigurado kayo na ipa-project nito? Ito ang maling-mali sa batas ng Pilipinas.
Hindi naman mga kontraktor yung mga animal na yan. Hindi naman yan mga kwan, mga nagbi-build ng mga building or whatever dyan. Ang gawain ng isang kongresista at saka senador, gumawa ng batas. Hindi yung kumuha ng kontrata sa gobyerno. Yan po ang dapat ninyong maintindihan. At yan po yung mga nangyayari. Ha? Imagine niyo, kung itong mga animal na mga kongresista na ito, may project, kagaya sa itong Pampanga na nandyan lagi sa Quadcom na committee niya, Quadcom hearing niya, yung si Gonzales ba yan? May sariling kontraktor din po yan. Hindi po ba't idinamanda rin po yan sa Sandiganbayan nung kapitan diyan sa Pampanga dahil yung ginawa niya na bilyon-bilyon na project diyan sa Pampanga, hindi po ba't nalusaw na? Kasi nga substandard. Nasaan yung bilyon-bilyon na? Wala na. Yan po yung sinasabi ko. Para lang po malaman ninyo sino ang hindi kukulo ang dugo dito sa ganito. Si Zaldy Co, di po ba? Binulgar yan ni Senador, sino to? Si anak ni Brother Eddie. Si Joel Villanueva. Di po ba binulgar yan ang pinakamalaking kontraktor ng gobyerno, Congressman Zaldy Co. Kaya nga, di ba? Nakabili ng private plane. Nakabili ng helicopter. Yan po ay ayon dito sa mga napapanood natin. Hindi ko man nakita, pero yan po yung mga lumalabas. Iniiko ko lang po yung mga naririnig natin at napapanood natin. Oh. Imagine niyo yan. Yung mga senador na pumirma dyan sa General Appropriation Act na yan. Yan mga ano yan. Sino yung mga pumirma dyan? Nandiyan naman po yan eh. Alamin nyo lang po. Yan po yung mga hindi nyo dapat iboto itong mga animal na mga kwan ito. May pagkakataon lang, sarap. Nako. Oh, Mario Joseph naman. Ano na? Anyway. Sige. At bahala na kayo. At Wala pa rin tigil itong sikon. Bangag ng kahanap daw kuno ng budget diyan sa isang gobyerno. Paano kinuha na nga ng kinuha? Tapos ngayon maghahanap, babudgetan pa rin daw. Niyang dapat na mayroon, kinuha nila ng kinuha, tapos babudgetan. Saan hanap? Utang. Utang ng ina ninyo. Di lang utang ng ina ninyo, mga buwaka ng ina ninyo. Na mapiste na lang sana kayong lahat ng mga hayop kayo. Anyway, at ito po, at bubunot lang po tayo dito ng dalawa para lang po kahit paano ay may pambili man lang kayo ng posporo, pambili ng mantika, pambili ng bitsin or ano pa man dyan na inyong dapat na bilhin. Di po ba? So, bagamat sinabi ko na tuwing linggo na lang po akong magbubunot, ay parang hindi ko naman po matiis. Hanggat hindi naman ako pagod, ay okay lang po yan. Wala, so, ibig sabihin, wala po tayong oras. Basta ito po, sinasabi ko rito, gusto ko po araw-araw makakapagbigay po tayo ng dala-dalawang tig sa 10,000. At kung mayroon pang pagkakataon, ay di gawin na natin 50 mil kung medyo okay-okay. Kaya nga po, masabi ko lang po sa inyo, kung inyo po mapapanood itong Verana Live Studio TV, huwag na po kayong magkwan. Huwag na po kayong patumpik-tumpik pa. Pindutin ang subscribe, pindot ang all, pindot ang notification bell, pindutin nyo na rin po yung sentido komon ninyo para malaman po ninyo kung paano mag-subscribe. Ano po? Kasi mayroon pa rin nagsasabi diyan kung paano raw kayo makasali dito sa ating mga parapol araw-araw. Kung ikaw ay nakapag-subscribe, pinindot na subscribe, ini-screenshot mo yan, tapos ipadala mo ang katibayan na ikaw ay nakapag-subscribe dito sa Verana Live Studio TV, isend mo sa Tarek Hasan Mirza. Ganun lang po kasimple. Para sa ganun ay mapapabilang na po kayo dito sa mga pangalan na nandito sa timba. So kaya nga po ito ngayon ay bubunot na po tayo at huwag na po natin pagtatagalin para sa ganun ay matapos na natin ito. O ayan, at bubunutin na natin. Hindi ko titingnan ha. Yan.
Oo. Halo-halo lang. At ganun. So, yan. Okay. Ito po, ang unang nabunot natin. Si, kayo po ang magbasa. Ayan. Ah, yan po. Kita nyo. Ano yan? Maria Luisa Cruz. Ayan. Maria Luisa Cruz. Ayan. So, ayan po. At ang pagkiklaim po nito, alam nyo naman sa bagay na kaya nga nalaman ninyo ito dahil nga nag-send nga kayo dito sa kwan eh, di ba? Nag-send nga kayo dito sa Tariq Hassan Mirza, so alam nyo kung saan nyo i-claim ito. Doon pa rin po sa Tariq Hassan Mirza at makipag-ugnayan po kayo dito sa sekretary ko para po sa ganun ay malaakpan ninyo kung saan po kayo ipapadala, kung paano po ipapadala. Ayan po, bubunutin na po natin yung pangalawa. Ayan, hahaluin lang po natin. At ayan, bunabunot ko na. So, sana po ang mabunot lang dito, yung pong totoong naghihirap muna. Saka na po sana yung mga medyo nakakaangat-angat naman sa buhay. Kaya lang, hindi naman po natin hindi naman natin pwedeng piliin eh. Kung alam ko lang sana, na piliin yung medyo nakakaangat sa buhay at saka medyo talagang walang masaing, sana yun ang gagawin natin. Kaya lang po yan sa timba na yan, so hindi po natin mapipili. At unang-una, wala rin pong mata itong kamay ko para piliin. At saka hindi ko rin naman alam kung sino sa inyo ang mahirap na mahirap at kung sino naman yung lamang sa buhay. Ganun pa man ay bahala na po. At total pare-parehas naman kayong nag-effort na magpa-subscribe at nag-send sa Tariq Hassan Mirza. Marapat lamang na gawin natin yung kung sino yung mabunot. Ayan, ito po ang pangalawa. Ayan, siguro naman maliwanag yan. Evangeline Mateo. Ayan po. Ayan o. Evangeline Mateo, ayan. So, ayan po at sana nga lang, sabi ko, sana lang. Yung talagang totoong hirap na hirap sa buhay ang nabubunot natin. At actually lahat po kayo, sisiguraduhin ko po mabubunot po kayo lahat dyan. Tuloy lang yung po ngayon pagpapasubscribe dito sa VERANA Live Studio TV. Dahil hindi lamang po itong mga pasampo, 10,000 na ito. Sinabi ko po, pagka na-reach natin yung 150,000 subscribers natin ay magbibigay po ako rito ng 1.5 million. So, ganun lamang po. At sana ay ingatan kayo ng ating Panginoon araw-araw at bigyan na po kayo ng biyaya or swerte sa buhay. Ang sinasabi ko lang po sa inyo, kapag ka hindi kayo nakapag-subscribe sa Verana Live Studio TV, mananatili kayong pangit. Maniwala kayo sa akin. Kaya tingnan nyo naman po itong mga subscriber ko, ang gaganda na, ang gugwapo na, ang gugwapo pa. At hindi lang yan, marami na po dito sa aking mga subscribers, swinerte na. So kung kayo ay pangit ngayon, sisiguraduhin ko pag pinindot ninyo ang subscribe, buwak, gaganda, gugwapo kayo, suswertihin pa kayo. Muli po, itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po ng aking mga subscribers at mga followers na may mga sakit, may mga problema sa buhay. Sana, Panginoon, ay pagalingin mo na po sila sa lalong madaling panahon. Maraming salamat, Panginoon. At siyempre, ano nga ba yung lagi kong sinasabi rito kapag ka tapos na ako magdaldal? <laughs> Mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan.